Good day mga ka-J T sa Kalam. Ito nga po pala, good morning sa inyong lahat at magandang araw sa inyong lahat. At dito po, palabas po tayo para may bumili po ng uulamin. At tapos chinek ko po ang tindahan ng dalawa kong ate, baka naampesan at syempre para i-report sa kanila. Pero okay naman, goods naman lahat. At syempre, shoutout nga pala po sa kay napinsan Kadyo, Bernard Sensil at kay Sir Gilbert Aguirre, kay Missus Aguirre. At uh, yung nga po nakita ko sa kanto si Pisang Kadyo Bernard Sensil. At kay paring Randall Rimas at kay Lou Evangelista, kay Tol Andrew Rimas at kay paring Togo. Shoutout sa inyo, kay Elvis Buwalagaya, kay Jason Membrot, kay Edwin Inolba at kay Soyti Manalo at sa lahat ng tropa. Tapos kay paring Anoy, Arnold Javier, kay paring Eugene Palentino, kay paring Joseph Katapang. Yan, mga classmate ko po yan simula grade one hanggang grade six. At dito po, paglampas po natin kay Ate Aton, wala pong paninda dahil Sabado at saka malakas ang bagyo. At syempre, dumaan po tayo sa ating uh, pagmamay-ari ng lahat. Ang resort na ito ay, ayan, nakita nyo naman po mga naghahanap buhay yan, maglalaban na yan. At syempre mga ka-J T, titingnan po natin yung tubig, napakalinis po at wala pong pasok, wala pong mga estudyante. Ayan po yung ano nila, kahit nabagyo, rain or shine, kailangan maglaba at kailangan maghanap buhay mga ka-J T. Ayan po yung mga buhay dito. At syempre meron din po mga, mga mangingisda dito sa dulo. At pumunta nga po ako doon sa dulo dahil baka kako may bangus na. At syempre magmamarites po tayo. Ito si literal na bed loop. At uh, dapat may ride ako ngayon pero hindi po natuloy kami ni Pinsan Chino at ni Paring Darwin. At alam nyo naman po na malakas po ang bagyo at umaga pa lang, nakita nyo naman po ay sobrang lakas po ng ulan. Lumabas lang po tayo dito papuntang kanto, check up lang po yung mga sasakyan ng sasakyan ng ate ko. Tapos check up lang din po yung tawag dito, uh, tindahan ng dalawa kong ate. Ay, nakita nyo naman po nadadala po yung payong ko, papalabas pa lang po ako dyan. Hindi na po ako bumili ng almusal dyan. At uh, pagkatapos ko pong bumili kay Kuya Jun, nang umorder po ako ng pampakbet. Siyempre alam nyo naman tayo, healthy living na po tayo, kaya gulay-gulay lang po. Gigisa lang po yun sa sibuyas kamatis. Ah, wala pa po lang kamatis, sibuyas bawang lang po. Tapos konting konting ano lang, paalat, pero wala naman po mga ingredients ako nilalagay. Siyempre, takot na po tayo. Ayan, safe naman, safe naman po yung ating ginagamit na sasakyan sa ating kong panganayan. At siyempre, dumiretso po tayo dito sa kina Kuya Jun tindahan, sa harap po ni na Kuya Wency, Leia, Pabile. Ayun nga po, siyempre, ayan. Nagmamartes po tayo habang papalabas tayo mga ka-J T. Ay, nakita nyo naman po, pa ano na po tayo niyan. Ah, papunta na po tayo sa tindahan sinasabi ko at nagmamartes-martes na po tayo. Nakita nyo naman po, bagong gising pa uli. Nagbedlop uli, J T sa Kalam. At uh, nakita nyo naman po yung buhok ko, nadadala po talaga ng hangin. Kahit hindi po nadadala ng hangin, ganyan na po talaga yung buhok na yan. Lagi pong patirik. Ewan ko ba kung bakit laging tirik. Dati naman po, pagka ano, iba tirik ng buhok. Pero ngayon, normal na po. Clean living. Ayan na, siyempre mga ka-J T, nagmamarites po tayo. Literal po nagmarites na lang tayo. Hindi na po tayo nag-ride. At uh, alam nyo naman, inaabangan ko po yung mga kachismisan ko dito. At yun nga po, umikot tayo do sa ating kachismisan. Sina Ate Pina, Ate L B, Ate Mileng. At ito po, ayan mga ka-J T, uh, dito po, ayan, may bili po tayo sa tindahan na yan. Kala ko po sarado. At umorder lang po ako dyan ng panggulay. At alam nyo na po, pagkatapos ko po dyan, ay syempre, eh, may pinuntahan ko po yung kanto at chinecheck up ko po yung tindahan ng ate ko. Baka po kasi naampisan, pero hindi naman po. Kasi napakalakas po ng hangin. Nire-report ko po sana sa kanila na maaga pero hindi naman po apektado. At after na mga ka-J T, diretso na po tayo dito. Dito ko po nakita si Pisang Cardio Bernard Sensil, ready ready na sa paliga. At bukas po magsisimula ang liga ata ng Pansol. At ewan ko mga ka-J T kung matut-, uh, bagay na kahit naman po naulan, tutuloy po yun kasi may covered na po yung, ano, yung court ng Pansol, Calamba City. At yan mga ka-J T, lampas lang po tayo sa tindahan ni Master Jonathan at ni As-, Ate Nancy. Dire-diretso lang po tayo dito hanggang Talipapa. Nakita ko po yung Queen of the Riles, si Lady. Napakarami pong paninda. Lagi pong ubos. Ayun nga po, ah, napakalakas po magtinda ni Lady. Siyempre, so hold up niya. Kaya lang, nag-uulan po. Sabado po ngayon, mga ka-J T, siguro sana pag tumila, baka bukas makapag-ride na. At alam niyo naman po, kailangan natin pawisan. Hindi makapag-jamming. Ah, jamming eh. Jogging. Sorry po, tao lang. At ayan mga ka-J T, lampas po tayo dito sa may pagupitan kong yan. Nandiyan si na J R. Tapos yung binibilihan kong papaya na hindi na po ako nabili ngayon ng papaya kay kuya. At uh, dyan sa may talipapa, nakita niyo naman po, napakarami pong paninda kahit po nagtagbabagyo. Kasi po may mga customer po naliligo pa. Tapos syempre dito, uh, resort po ito. At talaga naman pong pwede po kayo magpa-book dito sa mga legit agent na naglalakad po rito. Ang walk-in, pwede naman din po kayo sa internet. Depende naman po sa mga kausap nyo. Basta magtitiwala lang po kayo at huwag kayo masyado magpapaloko sa mga nagpupumilit na internet provider, ano, internet, uh, nakausap nyo. At uh, pag ano nyo po talaga ng mga legit na I Ds o uh, mga kailangan makausap nyo po siya talaga ng tunay. Eh sa akin lang po, mag-ingat lang po tayo. Siyempre, mahirap na rin po. Kahit po wala pong nang-i-scam dito, siyempre yung ibang tao, ayan, nakita ko po yung uh, motor ni Pisang Kadyo. Napatigil po ako dyan, napakwento ako. Ayan, uh, bumili po ng, hindi ko po alam kung pato kaya si Pisang Kadyo, kakaway pa po yan. Ayan, nakita nyo naman po yan. Uh, nag-usap po kami niyan. Siyempre, liga na at bukas ready na yan. Ayan, uh, may binili lang daw po siya. At iniwan ko na po dyan, chinek up ko na po yung at tindahan ng mga kapatid ko. Tapos dyan, nakita ko po si, ayun na, Queen of the Riles. Mga J T, naabangan ko po sana yung release, ah, release dito yung trend. Kaya lang po, hindi pa dumaan, maaga pa po. At syempre mga ka-J T, ayan po, nakita nyo, hitik na hitik ko po sa paninda. Ayan, nang nakita ko pong safe naman yung mga ano ng ate ko, umuwi na po uli ako. Ayan, nakita nyo naman po yung talipapa dito sa mga gusto po mamili dito. Sa may kanto lang po yun ng Los Nap City. Pansol po kung tawagin. At uh, syempre, hindi maaaring hindi magpapakita. Naka-Pilipinas ka pa, J T Sakalam. Dire-diretso lang po tayo dyan habang nagmamarites tayo. At syempre, hindi naman po matutuloy, hindi natin pagmamarites. Kaya uwi po muna tayo. Ayan, nakita nyo naman po na sobrang lakas po ng hangin. Ngay-, hindi ko po alam kung ngayon po talaga yung bagyo. At syempre mga ka-J T, napatsyempo ng Sabado, malas sa mga estudyante.
Wala pong pasok, pero Sabado po at uh, hindi po napatsyempo ng araw na may pasok. Ayan, nakita niyo si Orlando. Bibiyahe daw po siya. Ang biyahe niya ay graba, tsaka puro graba ata ang biyahe niya. Nakausap po siya. At dito po mga ka-J T, syempre Marites-Marites lang po tayo. Dire-diretso lang po tayo dyan at uh, papasok na po tayo doon sa may ilog. At syempre mga ka-J T, hindi maaaring hindi po tayo magtatambay. Medyo na-stop po tayo sa pag-edit at pag-voice over. Sasama ko lang po dito. Syempre, tinawag po ako ng ate kong panganay at ilalabas ko po yung e-bike. Alam nyo naman po, uh, napakasikip po rito. Hindi po siya makakalabas kasi medyo malaki yung e-bike kumpara sa dati. Kaya ayun, uh, hindi na po siya nakakapag-marites dahil naulan at magbubukas po siya ng store niya. At alam niyo naman po mga ka-J T, tayo marites-marites lang. At dito po mga ka-J T, pagkatapos ko po ilabas yung e-bike, niloko ko po si ate, tapos tawa po siya. At syempre, ayan, lumuko lang po tayo kasi may mga tolda-tolda po rito. At dito po sa amin, wala pong mga nakaparadang mga motor-motor sa gilid na hindi nakakaabala, kaya po yung mga namimili po sa loob na nakatricycle. Medyo nakakahiya sa kanila kasi dire-diretso po yung takbo nila. Talaga namang kasyang-kasya po yung mga tricycle, kaya mapapa sana all ka na lang sa mga namimili. Ayan, may mga plantitas po ko. Ay, yung iba pong puno ko ng sili, medyo namamatay siguro, kaya namamatay, lagi kong pinapansin. At yun nga po mga ka-J T, dumiretso po tayo dito. Ulitin ko po yung mga, syempre, yung mga nakakaparada dyan. Uh, naririnig ko po dun sa mga nasa dulo. Pag daw po may sasakyan, dapat may paradahan. At alam niyo naman po, syempre, naaabala sila. Eh, no comment po ako, bahala ho kayo dyan. Mahirap na magsalita dyan. At uh, sila po yan, eh, si Kumaway Skelari at si Pare Lolong. At mahirap na po magsalita. Naku po, mapagsabihan mo, sasabihin pa, ano, eh kalimitan ko po naririnig, eh, yung mga namimili po rito sa dulo. Uh, sabi lagi na bibili-bili ng ano, tapos wala naman paradahan. Ayun nga po, sabi ko, eh bahala kayo dyan, ireklamo nyo. So, alam nyo naman po mga ka-J T, dito po sa may sa amin, mahirap na magsalita. Pero ayan, nagtanong po kay Ate Nene. Pagdating po kay Ate Nene, sabi ko kung may bangus na, wala pa. Pero nagmarites lang po tayo. At yun nga po, sobrang lakas daw po ng ulan. At ayan po, nakita nyo naman po mga ka-J T, nagmamarites na po ako. Tumambay po ako dyan. Siyempre, makikita nyo po yung pinamili ko dyan. Alam nyo naman po, ayan, gulay-gulay. Nagmarites muna ako saglit para hindi halata. Nilagay ko po yung cellphone ko para hindi po halata na nagmamarites ako mga ka-J T. At kunyari, patay-patay ng payong para hindi halata. Pero may mga nakakakwentuhan na po ako dyan. Hindi naman po chismis. Chismis small lang, little thing lang. Tapos yun mga ka-J T, uh, English yun ha. Uh, kukunti na po yung tiyan ko, natutuwa po ako. Diet pa more, J T Sakalam. At yun nga po, syempre sa mga hindi ko po nababate, sina Ate Monica Bier, sa si Don Robert, uh, shoutout sa inyo. At sa lahat po ng mga tropa natin, P B G. At ayun nga po, sa malapit na ride namin, na uh, long ride. Uh, naghahanda-handa na po ako. Sana may makasama kami. Pag di Skyline Bicol, ay Tinok uli po ang titiradahin namin magpinsan sa nina paring Darwin. Sana po makasama po sila at yung mga nakakasama namin. At si Sir Alex uh, Osila, ingat ka po sa ano, uh, sa matutuloy na August thirty ba yon o thirty-one na three sixty sa May Mayon. At ayan, may kachismisan po ako dyan. Alam niyo naman po mga ka-J T, chismoso po tayo, literal. Nagmana lang, natuto lang po ako magchismis sa kumari kong taga Miramonte, joke lang po. At shoutout nga pala po sa Ate Zayko at sa aking inaanak na si Jinjinir. Uh, sana all nagtatagaytay at saka sana all merong loming masarap at pansit na hindi maalat. Ayan, nakita nyo naman po, nagmamarites po tayo. At alam nyo naman po yan, ugaling-ugali na po natin sa umaga yan. Basta sa ganito kayo nakatira, alam nyo naman po yan. Siyempre, mga kakilala po yan. Kaya napapakwento, ayan, medyo masamang panahon po talaga. At uh, nakita nyo naman po, sa taas na po ako nagbibideo para hindi po halata. Nakita nyo naman po, siyempre, uh, pag nagmamarites dyan, hindi po halata dyan. Kasi na, ano lang, cellphone lang po yung makikita at wala pong uh, makikita na na anino ko at hindi po ako makipagkwentuhan. Tapos ayan mga ka-J T, ayan, isa-isa na po lumalabas sa mga kamarites ko. At uh, syempre mga ka-J T, hindi naman po lahat yan ay marites. Talaga naman pong dito, pili lang din naman po yung mga marites. Ako po syempre, ayan, nagmamarites po talaga ako. At alam niyo naman po mga ka-J T, uh, hindi po tayo nakapag-ride at hindi rin po tayo makakapag-ride dahil po malakas ang ulan. Sayang at hindi ko po nagamit. Siyempre kahit po nagpalit po tayo ng pyesa ng bike ko, alam niyo naman po na makaka-ride din po tayo. Uh, pagtila po ng ulan or uh, kinabukasan mga ka-J T, basta ngayon ay July po, ay bukas ay laban na ni Manny Pacquiao. Suportahan po natin. Sana manalo ang ating pambansang kamao, Manny Pacquiao. At ang kalaban po ay si Barrios po ba ata yun, yung malaking six, ano, kahit po anong laki nun. Sa boxing naman po yan, hindi naman po basketball. Sa basketball lang po at volleyball lamang ang malaki, pero sa boxing pag tinamaan po, hihilata at hihilata. At ayan, minartes ko po si Ineng tsaka si kamukha ni Kuya Tony. Ayan po, yung magkapatid po yan, naghahanap po ng tilapia at nakabili naman po yan. At niloloko po ako niya ni Ineng. At syempre dito, ayan, si Jean Luzon, tapos ayan, si Palolong, at uh, naghanap na po ako ng kamarites ko at pumunta po ako sa mga kamarites ko pang isa. At syempre mga ka-J T, dito po, ayan po, ay talaga namang labahan po, rain or shine talaga yan. Yan po yung kalimitang hanap buhay dito. At syempre mga ka-J T, mahirap naman din po magsalita na yun po yung pangkaraniwan nila at uh, income din naman po yan, hindi naman po masama maglaba. At dito naman po ay may labahan. At syempre mga ka-J T, ligaw lang po tayo dyan. At ayan, nakita nyo po, pinakita ko po yung mga kurye-kuryente sa amin. Nakita nyo naman po, hindi, hindi siya bulbol, hindi siya parang pansit. Sauce na lang ang kulang at uh, para naman pong talagang anlinis-linis mga ka-J T dito po sa may sa amin yan.
Pagpasok nyo po rito, syempre makikita nyo po yung bahay ni Kasmot o G D Magila. Ayan, Kasmot, bahay nyo. At hindi pa naman po baha. Kaya po ako pumunta rito para tignan ko po kung baha. At syempre para po makimarites. Ayan po yung mga kamarites ko, si Nati Pina. At uh, mga ka-J T, syempre nakita ko rin po si Ate Sally dyan. Tuma, ano, lumabas, may biniling Ricardo. Shoutout sa iyo, Roma Di Magila. Ayan ang si Ate Sally, makikita mo rito. At sina Ate Gigi at kay Crino, Crino Aburot, shoutout sa iyo. Ito, supporter natin to, kababata ko to. At ayan mga ka-J T, nakita nyo naman po yan, palabas po yan. At alam nyo naman po, marites-marites lang po tayo. At si Ate Emmy po yan. Sabi ko, Ate Emmy, ba't nakasimangot ka? At tatawa po siya. Si Ate Emmy po yun. Ah, siyempre, mga kakilala ko po dito sa mga taga rito. Siyempre, mga kakilala din po namin yan. Mga kapitbahay ko po yan. Pero hindi ko po mga kamarites yan. Ayan, mga ka-J T. Ah, ibang ano naman po, si Uncle Toto. Ah, pinsan po ng nanay ko yan sa Rosaura. At ah, tiyuhin po namin yan ni Pinsan Kadyo. At ito po mga ka-J T, ayan na, wala po, malinis na malinis po ang ating kabaryuhan. Pero basang-basa po ang kakalsadahan. Napakalakas po talaga ng ulan. Simula pa po kagabi yan. Sarap po sana mag-ride ngayon. Sana bukas sa uh, pag-ride namin. Meron pa pong falls dun sa grotto sa may Jamboree Hall. O, mga ka-J T, doon sa may Boy Scout, dahil sa tinatambayan ko, doon sa nakikita si tatay. At syempre mga ka-J T, excited po ako bukas na umaga. Sana makaride kami at wala pong ulan. At dito po mga ka-J T, habang nag-aantay lang po tayo dito ng Mar- Mamamarites, makikita nyo po si Ate Sale, inaanak po yan ni tatay sa kasal. At uh, marami pong kayamanan na yan si Ate Sale. At ang dami po ng bahay niyan. De, joke lang po yun. At ayan, napakabait po niya ni Ate Sale. At dito po mga ka-J T, syempre, uh, ang ninong niya wala na. Kinuha na ni Lord at ng kanyang ninang Evangeline. At dito po, ayan mga ka-J T, habang nagmamartes tayo, ayan si Ate Sale, nakita ko na po siya dyan. Syempre, hindi na po magtatagal ang video natin mga ka-J T, tapos na po rito. At alam niyo naman po, ayan si Ate Gigi, inanak din niya ni tatay sa kasal. At ayan si Ate Baby. At ayun nga po mga ka-J T, hindi na rin po magtatagal ang video natin. Hanggang dito na lang po muna tayo. Tapos na po ang pagmamarites natin. At medyo syempre nakita po natin sa mga TikTok, sa mga post na ganito ang ginagawa. Ayan, kunyari kinukunan yung ano, kaya lang wala pong tubig dito. Ulan malala, ah, mga ka-J T. Hanggang dito na lang po muna tayo. See you on my next video mga ka-J T. Ingat-ingat po tayo sa bagyo. At ayan sina Odeng, lumampas po. Tuwan-tuwa po sila. Wala pong mga nakaharang. Nakalampas po yung tricycle nila. At syempre mga ka-J T, uh, see you on my next video. Maraming salamat sa mga sumusuporta at nanonood sa akin at nagtitiwala. Babus!